Kung meron daw akong kailangan, tawag lang siya sa akin. Kung advice man yan or
Very inspiring ang kwentong ito. Si Coco Martin, nag-alok ng tulong kay Alden Richards. Hindi sikreto sa lahat ang malapit na samahan nina Alden Richards at Julia Montes, na nabuo sa kanilang pagganap sa pelikulang Five Breakups and a Romance. Kasama ang kanilang direktor, nabuo ang espesyal na pagkakaibigan. Sa kasalukuyan, unti-unti nang lumalawak ang gustong gawin ni Alden sa kanyang showbiz career. Siya ang co-producer, direktor, at aktor para sa pelikulang Out of Order. Natampok din si Heaven Peralejo. Kasosyo ni Alden ang malaking production company na Viva Films. Isang malaking hamon ito para sa kanya bilang kanyang unang pagiging direktor. Katulad ni Coco Martin, isang aktor na nagtagumpay sa pagiging direktor at aktor. Nag-umpisa ito sa pelikulang Ang Panday at naging bida at direktor ng pinakamahabang pinalabas at pinakamatagumpay na TV series, ang FPJs Ang Probinsyano. Simula nitong 2023, siya rin ang aktor at direktor ng seryeng FPJs Batang Quiapo, na patuloy na nakikipaglaban sa mataas na ratings. Ito ang nagpapatunay ng kanyang husay sa larangan ng pagganap at paggawa ng mga kahangahangang serye. Dahil sa pagiging magkaibigan nina Alden at Julia, na partner ni Coco sa totoong buhay, parang naging kaibigan na rin sina Coco at Alden. Ayon kay Alden sa isang panayam, nag-alok daw si Coco na maaaring tawagan siya kung kinakailangan niya ng tulong.
kasi since I worked with Julia and I was able to meet him as well.
Ipinahayag ni Alden ang kasiyahan sa pagkakaroon ng mga kaibigang tulad nina Coco at Julia.
And I was able to talk to him about these things and nakakatuwa.
Kilala si Coco sa pagiging mapagbigay sa kanyang mga kasamahan sa industriya. Daang-daang artista na ang natulungan niya na makahanap ng trabaho sa kanyang mga serye, lalo na ang ilan na mayroong pangangailangan. Kayo mga ka-Showbiz Buzz, excited ba kayo sa bagong kwentong ito nina Alden, Julia at Coco? Please leave your comments and reactions below.